Yes.
Mhm.
Yes. No, yung stand ko, di ba?
Immediate.
Sabi ko sa inyo, yung laman ng aming committee report is that we're supporting the banning of POGO provided bigyan ng adjustment period, di ba? Para yung mga stakeholders dyan ay magkakaroon ng panahon para mag-scale down sa kanilang operation at mag-shift sa ibang undertakings.
At least 2 years.
But right now, na nakikita ko na medyo talagang nagiging palakas ng palakas yung threat against the national security dahil sa POGO na yan, then pag sinabi ng Malacanang na i-ban right away, okay ako na, okay na ako.
Mhm. Sir, kayo initially nagkaroon na rin kayo ng, o nagkaroon na kayo ng investigation about POGO, di ba? Tungkol sa epekto sa ating public order. Ngayon, lumalalim yung investigation ng Committee on Women dahil nga lumilitaw na may involved na na marami ng mga criminal activities and posible pa na yung si Mayor AliceGuo, eh, ano to? Hindi tunay na Pilipino at parang ginamit lang para makapasok din yung POGO. So, kayo ba handa na sumuporta dun sa panukalang total ban ng POGO sa ating bansa?
Yes.
Mhm.
Yes. No, yung stand ko, di ba?
Immediate.
Sabi ko sa inyo, yung laman ng aming committee report is that we're supporting the banning of POGO provided bigyan ng adjustment period, di ba? Para yung mga stakeholders dyan ay magkakaroon ng panahon para mag-scale down sa kanilang operation at mag-shift sa ibang undertakings.
At least 2 years.
But right now, na nakikita ko na medyo talagang nagiging palakas ng palakas yung threat against the national security dahil sa POGO na yan, then pag sinabi ng Malacanang na i-ban right away, okay ako na, okay na ako.
Mhm.
Okay na ako.
Sir, nagkamali kaya ang Duterte administration ng payagan na papasukin ng POGO sa bansa?
Well, depende sa sitwasyon eh, di ba?
Mhm.
Kung nakita nyo noon na maganda yung POGO, kumikita tayo,
Mhm.
source of income, nagamit naman nung panahon ng pandemic, di ba?
Mhm.
Nagamit nung panahon ng pandemic yung income ng POGO.
Mhm.
Then, any income generating revenue na legal, tingin ng gobyerno, ay nakakatulong sa ating ekonomiya, nakakatulong sa government operations.
Mhm.
Pero nga, nagde-develop na into ito ngayon, then it's about time for the government to act on this.
Mhm.
Action na dapat ng gobyerno yan.
Mhm. Okay.